Mga kagabay, magandang hapon, magandang gabi, magandang umaga, magandang tanghali. Saan man tayo naroroon, ano man ang ating mga ginagawa, una at higit sa lahat, ating ialay ang ating mga sarili sa ating Panginoon. Sa loob lamang ng ilang mga sandali, ating damhin ang presensya ng Diyos. Sumasa atin ang pagpapala, ang biyaya, ang pag-ibig, at ang kapayapaan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo na bubuhay at naghahari, iisang Diyos, magpasawalang hanggan. Mga kagabay, may kasabihan, pag may tiyaga, may nilaga. Ang ibig sabihin, kung tayo ay mapagtiis, makapaghintay, matyaga tayo upang makamit natin ang ating minimithi, may gantimpala. Kaya sinasabi na ang pagtatyaga ay magbubunga ng mabuting tao. Na kung mayroong pagtiyatiyaga, may mabuting taong magiging bunga. Ang mga matiyatiyaga, makikita naman natin, panghabang buhay nila ang kanilang tagumpay. Ang mga nagmamadali, magandang buhay ngayon, babagsak kinabukasan, maaaring makagawa ng paraan para makabangon. Pero talagang mahina ang tayo. At hindi mabuting tao ang magiging bunga ng hindi matyagang ginagawa. Sapagkat ang hindi matyaga, gumagawa ng mga pagnanakaw, gumagawa ng panlilinlang, gumagawa ng mga kasinungalingan, ginagawa lahat ng paraan. Sabi nga, gawin lahat, foul or fair. Samantala ang matyaga, yun, palaging nagtitiis. Walang pagkakaiba sa nangyari nang pinasa ni Jesus ang kanyang krus. Sabihin na natin, Diyos si Jesus, ngunit sa mga panahon yan, tunay na tao rin si Jesus. Masasaktan, mahihirapan, babagsak, madidismaya. Ngunit nangingibabaw kay Jesus ang pagiging matiisin, ang pagiging matyaga. Ilang beses siyang bumagsak, Habang pinapasa niya ang kanyang krus. Hindi dahil sa bigat ng krus, kundi dahil sa bigat ng ating pagkakasala. Mayroon ngang bahagi ng pagpasa ni Jesus ng kanyang krus na nang siya ay nadapa, siya ay nilapitan ng mga ina ng mga taga-Jerusalem, mga madre, mga babae na naawa sa kanya. Pinunasan ang kanyang mga sugat, nilinis ang dugo sa kanyang katawan, nilinis ang kanyang mukha. At mayroon ngang isa doon, ayon sa Aral na Katolika na tinatawag natin si Veronica, na bumakap sa panyo ni Veronica ang mukha ng ating Panginoon. Maalala natin yan, nakikita natin si Veronica na may tatlong bahagi sa kanyang panyo, left side ni Jesus, gitna ni Jesus, at right side ng mukha ni Jesus. Ganyan ang katiyaga si Jesus. Umiiyak ang mga babae ng Jerusalem, ang mga nanay ng mga taga-Jerusalem. At ang sinabi ni Jesus, "Huwag ninyong iyakan ang aking kahirapan. Huwag ninyong iyakan ang aking kamatayan. Ang iyakan ninyo ay ang inyong mga anak at ang mangyayari sa inyo kapag ka wala na ako." Nagtiyaga si Jesus, nagtiis si Jesus. Nagtiyaga, nagtiis na parang tao. Ano ang nagiging bunga? Ang kanyang resurrection at ang darating na resurrection natin. Ang kanyang muling pagkabuhay at ang ating muling pagkabuhay sa darating na panahon, sa pangalawang pagdating ng ating Panginoon. Kaya sa anumang gagawin natin, magtiyatiyaga tayo, magtitiis tayo. Sabi nga ng ating Panginoon sa atin, "Halikayo, kayong mga napapagod, at bigyan ko kayo ng kapahingahan." Sa madaling salita, hindi na natin kailangan ang maghanap tayo ng gusto nating pahinga, sapagkat ito ay ibibigay sa atin ng Panginoon. At ang sabi pa ni Jesus, ang sino man na nais na sumunod sa akin, kunin ang kanyang krus, itakwil ang sarili, at pasanin ang krus. Tulad ni Jesus, sa pamamagitan ng tiyaga, ng pagtitiis, maaabot din natin, mararating din natin ang Kalbaryo. Kalbaryo hindi ng kahirapan. Kalbaryo hindi ng pagkatalo, kundi Kalbaryo ng tagumpay. Sapagkat sa mismong Kalbaryo na yan, ipinako at namatay si Jesus. Ngunit pangatlong araw matapos ang kanyang paglibing, Muling nabuhay si Jesus. Muling nabuhay mula sa mga patay. Ito ay ayon sa Eskriptura. Natupad ang sinasabi sa Eskriptura. Mga kagabay, sa anumang gagawin natin, ilagay natin ang pagtitiyaga, ang malinis na paggawa. Tayo, may karanasan tayo kung paano nabuhay ang ating pagtitiyaga. Ngunit, huwag ninyong alamin kung ano ang bagay na yan. Ang mahalaga, narito ako ngayon sa mundong ito, nakikita ninyo kung sino at ano ako. At ito ay bunga ng aking pagtitiyaga. Bunga ng aking paniwala na mula sa pagtitiyaga, magiging magkabunga ng isang mabuting tao. Itakwil natin ang anumang kayabangan, itakwil natin ang anumang mga pagdududa sa ating pananalig at pagtitiwala sa Panginoon. Siya ang dapat magiging inspirasyon natin. 3 taon siyang nagtiyatiyagang mangaral, nagtuturo, at 3 taon siyang namatay at 3 araw siyang namatay nang siya ay muling nabuhay. Ito, si Jesus ay bunga ng pagtitiyaga ng Ama upang mailigtas tayo sa ating mga kasalanan. Huwag nating kainipan, huwag tayong magmamadali. Kaya marami, marami ang magnanakaw sa gobyerno, marami ang mga mandarambong sa gobyerno, marami ang nagiging kriminal sa gobyerno, sapagkat ang ating mga government officials nagmamamadali. Nagmamadaling yumaman, nagmamadaling magiging higit na makapangyarihan, nagmamadali na gumawa ng paraan upang mananatili sa kapangyarihan at sa tungkulin. Hindi makapagtiyatiyaga, hindi makapagtitiis, hindi, ayaw nila maghihirap. Ang gusto nila, kung kailangan nila pera, agad-agad. Ay, Department of Education, kaltas dyan, kaltas sa PhilHealth, kaltas sa the Public Works and Information, Public Works and Highways, kaltas sa LTO, kaltas dito, kaltas doon, nakaw dito, nakaw doon. Ito ang ating gobyerno. Hindi matyaga ang ating mga government officials. Kung may tiyaga, may nilaga.